So ma'am, ah, yun hong kaso ninyo, kayo mismo, kasama kayo sa mga complainants, di po ba?
Ah, yung kaso ko po, kasama po ako dun sa ninety-eight cases sana, kaso na-dismiss po yung sa case ng anak ko dahil ang sinasabi po kasi nila, hindi, hindi pa naman po patay yung anak ko, buhay pa po. So napakasakit po para sa akin na sabihin nila na yun ang dahilan.
Mm-hmm.
Dahil kailangan pa ba mamatay yung anak ko bago magkaroon ng hustisya, eh dumanas naman po yan ng, um, maraming, ah, sorry po sir ha, kasi nagka-severe dengue po yung anak ko last two thousand eighteen po kung nag-, kung di po ako nagkakamali.
Mm-hmm.
So, naagapan lang po siya sir, kaya ito survivor po yung anak ko sa awa ng Diyos at nagpapasalamat po ako sa Public Attorney's Office, siyempre sa ating Panginoon at saka yung mga ibang doktor na tumulong sa anak ko. Kaya ito po, ah, kasama po talaga ako sa lumalaban, hindi lang sa mga namatayan kundi para din po sa mga buhay sir.
Mm-hmm. Mm. Opo. Na, op,
Kasi marami din po kaming binabantayan na naturukan na hanggang ngayon ay nangangailangan po ng tulong ng D O H.
opo, opo. Opo. Nagkaroon po ano, nagkaroon ng severe dengue ang anak niyo at ano nung nangyari po ito, saan siya ospital ginamot at ano naging kondisyon ng bata?
Sa medics po sir ginamot. So naagapan naman po sir, uh, hindi, ah, ah, na-confine po kami, ah, I think mga one week din po yata.
Mm, mm.
Ah, kami naman po kasing, ah, talagang tumulong sa anak ko at may, may, may tumatawag po sa amin para alamin ko anong kondisyon ng anak ko nung time na yun.
Opo. Opo, opo. At uh, yung pong anak niyo, nag-agaw buhay po siya nung panahon na iyon, nanay?
Muntik na po sir kasi, ah, talagang hinang-hina po siya tapos hindi rin po namin siya maganong makausap.
Mm-mm.
Kaya po, ah, pasalamat na lang po ako sir kasi may idea na po ako kung paano, ah, maagapan yung anak ko, agad-agad po pong nadala sa ospital.
Mm-mm. Opo.
Eh, ang sa amin lang po, paano yung mga iba na walang alam.
Opo. Sino,